Well, ano pa ba ang pinasayang Pasko sa Paris? It's happening tonight. Kaya na makikita nyo po napakaraming tao ngayong gabi.
Po si Gloria Agana, nakatira po dito sa Paris sa 20 arrondissement. Ay, masaya sa Pinas siyempre. Pero dahil nga mga rami ritong OFW na gusto rin ma-experience yung Pasko sa Pinas, kaya nagpapasalamat kami sa ML Events dahil ginawa niya ang first Pinasayang Pasko dito sa Paris.
Bakit po sa tingin nyo mahalaga, importante na may event na katulad nito?
Kasi po, kagaya ng mga nangungulila sa mga mahal nila sa buhay, lalo na po yung mga nag-iisa rito sa Paris, at least dito nagsasama-sama para magkasayahan ba. At marami rin po kaming nakakakilala rito mga iba't ibang tao, iba't ibang asosasyon, at marami rin po mga pagkain na makakain dito sa Pinasayang Pasko sa Paris. Eh dito po sa Pinasayang Pasko sa Paris ay marami po kayong makakain ng mga pagkain Pinoy. Kagaya po nitong J&A store na sila po ay maraming inihandang mga pagkain, kare-kare, ubos na nga po, kaldereta, asado, at meron silang hamonado, langgonisa at tocino, at siyempre ang the best seller nila ang chicharon. Napakasarap po ng chicharon nila. At meron din po silang embutido. Kaya pinagkakaguluhan po sila dahil po sa sarap ng pagkain ng J&A.
Ano pong pangalan?
Ako po si Marian from Ilocos. <laughs> Mas masaya pa rin po pag nasa Pilipinas kasi kasama mo yung magulang mo, yung anak ko, namimiss ko na halos 8 years ko na hindi nakikita. Shout out pala sa anak ko kay Aaron. <laughs> Hello, namimiss ko na siya. Para nagtitipon-tipon po kaming mga Filipino at doon man lang maramdaman namin na parang hindi kami nalalayo sa Philippines. So, parang ganon.
My name is Jason. 5 years last October.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Bicolano from Naga City. Isa sa mga importansya is yun nga, for us to experience Christmas now, even without, we are without in the Philippines or not in the Philippines, we can experience Christmas with our fellow Filipino na nagtatrabaho rin dito. Kasi makikita natin dito kung how yung hindi ka nag-iisa, hindi malamig ang Pasko if you are surrounded by people na parehas kayo na we are all Filipino, we have the same culture, we practice the same practices in celebrating Christmas. So napakasaya. And lalo na nasusuportahan natin yung mga small businesses, mini, mini micro businesses that we have here in Paris na pinagmamayari ng mga kapwa natin Filipino. So very, very ano talaga, helpful ito, not only to those people who are consumer but also to those people who are business people in Paris.
Hello, my name is Leah and I'm Representing Sa Kusina. Okay, so today we have fried chicken. We have three sorts of fried chicken. We have original, spicy, sweet, and patis. We have empanada tuna and pandesal and ube milkshake fresh from the Philippines.
Meron po akong nakikita doon.
Opo, may biko at saka may ravioli soup din po.
So far, ano po yung best seller for today?
Yung ube milkshake po. Even at the restaurant is the ube milkshake at saka yung inasal po.
Because we wanted to just build a Filipino authentic concept dito sa Paris. So basically, it's a family-owned business. And yeah, yun. We just wanted to bring in Paris the Filipino culture, authentic.
What is the specialty of Sa Kusina in Paris?
Actually, it's chicken inasal. The best one, the favorite one, also of the Filipino community here. And also we have another specialty. It's the...
Yeah, I'm holding it. I have to try it.
Yeah, it's <laughs> the ube milkshake. So yeah, we just wanted to promote the Filipino food and culture dito sa Paris to other French and European people.
Liza, aka Potpot.
Ano pong dala niyo na? Ano pong dala natin today?
Taho, ang ating masarap at mainit na taho. Ayan. Meron po tayong taho na classic, yung ating sikat na sikat na taho classic. Meron tayong cookies and cream, meron din po tayong mango, meron tayong ube, tsaka yung taho de leche. Ayan.
Okay.
As of now po, nag-supply po ako sa mga Philippine store dito sa Paris and very soon po, sana po makahanap na po tayo ng shop para po makavisit po ang ating mga kababayan dito sa Paris.
Emily. I'm from Emily Sariano. Yung business ko is Parol in Paris. Since it's first time na may magawa ng parol sa Paris, yeah, I can say also in France dahil wala pa talaga nagagawa ng parol sa France. Kaya since nakatira ako sa Paris, so pinangalanan ko siyang Parol in Paris. Since first time lang ako nagawa rin ng parol, so tinry ko this year. So I think ang dami ko naman pinasaya mga ano natin, kababayan. Dahil pag nakakakita sila ng parol, is talagang napaka-nostalgic talaga ng mga feelings nila dahil nakikita ko talaga sa mukha nila na ang sasaya talaga nila pag nakikita yung parol. Ang Pasko kasi sa Pilipinas, talagang, I mean, talagang mararamdaman talaga natin yung feeling dahil September 1 pa lang is Christmas na sa Pilipinas, which is the longest Christmas in the world. Dito sa Paris, maganda man yung mga decoration, pero iba eh. Iba yung dito sa France. Hindi mo talaga maiko-compare yung Pasko sa Pilipinas at dito. Since kaya naisipan ko gumawa rin ng parol. Yes, since yung parol is talagang napaka-symbolic para sa ating mga Pilipino talaga.
Jocelyn Betus, ang Mom She's Best.
Yes.
And ang aking sister,
I'm Annalyn Quezon.
Guys, kami ang may dala ngayon ng talagang pinasayang Pasko, like puto bongbong, traditional puto bongbong, and special bibingka with ano to? Leche flan. Leche flan, bibingka special. Ako po yung gumawa niyan, sapin-sapin with salted egg. Sa Pilipinas kasi talagang special yung Pasko natin. Pero dito naman, pinipilit namin na maging masaya at matikman ng mga kababayan natin ang mga pagkain natin sa Pinas, lalo na yung mga Pilipinong hindi nakakauwi sa atin.
Jensunga po. Meron po kaming special na lugaw. Meron po kaming siomay. Meron po kaming tamales. Ubos na ho ang ating inasal. Hotdog at mani.
TJ Anglo po. I'm Chef TJ Anglo. Nagtrabaho po dito sa Paris as a chef. So, nagbebenta po kami ngayon ng lechon. And yan yung specialty namin. Ito ay lechon. Pero every time po na may event yung mga Pilipino, nagjo-join po kami para mai-offer natin yung pagkain natin. Tapa, tapsilog, sisig silog, and then lechon silog. Pero meron po akong Facebook page. Pangalan ko po ay Chef TJ Anglo. And pwede nyo pong makita yung mga menu namin doon. Siyempre po, ang Pasko sa Pilipinas, ibang-iba. Masaya po kasi kasama yung pamilya. Pero dito, kapag ganito nagagather tayo mga Pilipino, syempre natutuwa rin tayo na makakita ng mga kagrupo natin na kababayan, di ba po?
Well, importante na magsama-sama mga Pilipino dito. Siyempre para, di ba, minsan nakakalungkot din naman, di ba, na malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay na nasa Pilipinas. So ito nakakatulong to para sa mental health natin. <laughs>
Rina Balupinos po.
Rina, ano po ang dala niyo sa amin today?
Ngayon po ate, yung dala namin sa iyo is Sante Barley from the Philippines. It's a Filipino company. It's owned a Filipino company. It's a 16 years in the industry. And ang new product namin is from New Zealand. And the company is on the farm in New Zealand. And the company has 10 branches around the world right now. Siyempre, importante ito sa atin para makagather din tayo sa bawat isa, makilala natin yung bawat isa, at saka ma-avoid din natin yung homesick ng bawat isa. At makikita din natin yung mga kapwa Pilipino natin sa pagitan ng event na ito.
Kami po ang PJNK. Bebenta po kami ng halos lahat, sapatos, damit, kitchenwares, tsaka pagkain, yun po.
Papasabay po kami.
Papasabay din po kami. Pumupunta kami sa mga outlet, naghanap kami ng mga murang items para hindi ganun kamahal yung ibebenta namin sa Pang Pinoy lang po tayo, oo.
Ano lang, Pinoy rate.
Pangmasa, ganun po. Yeah.
Okay.
Follow niyo po kami sa PJK Facebook account. Yeah. Ano mas
Supportahan niyo po yung ano, Pilipino.
Do you do live selling?
Yes po, nagla-live din po kami.
Nakaka 6,000 viewers po kami.
Raquel Reyes po.
Ako si Ronnie.
Ronnie. Ano po pangalan ng business nila?
A&R Philippine Store. So nagdala kami ng pork sisig, pork menudo, pork bopis, beef steak, beef caldereta,
Sa may
pansit malabon, Pinoy style spaghetti, ensaymada, kakanin, lahat ng <laughs> uring kakanin, buko pandan. So lahat talaga sila para sa ano, handa para sa Pasko. Pagtitipon-tipon ng mga Pilipino. Masaya.
Kayo, Busyo, ano pong gusto niyong idagdag?
Oh, masaya kami kasi andito lahat sila, mga pamilya namin, mga anak namin,
Baby namin.
Yeah.
mga kaibigan. Oh, parang Pasko rin, <laughs> naramdaman Pasko.
I am Iko. I actually live here in Paris, France now. Actually, we are from SMDC as well. So, andito kami to promote our international marketing services with our Filipino kabayan here kasi we're trying to teach them how to learn how to invest and also do business para pag uwi nila sa Philippines, meron silang condominium, house and lot. So kung wala naman sila sa Pilipinas, pwede naman nilang igawing business in real estate. To SMDC International, sa mga kababayan natin dyan na gusto mag-invest, visit us here. Actually, you can check my Facebook account. This is Eco Jamel. And Merry Christmas. Now, homesick tayo. I mean, I haven't been home for 2 years. And this kind of event will give us of warmth and the feeling that you're longing for your family. Makita mo yung ganitong kababayan natin na nagsasama-sama is really, really overwhelming and you feel loved.
Sa Bicolandia po kasi nag-offer kami. Ito, nag-offer po kami ng Zumba class. Ano mo ko? Zumba class every week. Ito po yung sal namin sa spa sa Saint Pierre. Nagko-conduct kami ng 1 hour Zumba para sa kids. Meron din po kaming Zumba for adult. Wing massage. It's like 15 years of service. Nagko-conduct po ako ng massage dito, home service, and meron din po akong pwesto sa Jasma po. Suzy Zen Massage. Canfil Global po, Balikbayan Box Services. So, yun po yung mga box namin. Tsaka, meron po kaming website at tsaka sa Facebook page. Ito po, Scanville Global France po.
Marites po kami grupo. Grupo ng Kumarites.
Kumarites! Kumarites, okay.
Ano amin po halos lahat mga street food.
Calamares, kwek-kwek, fishball, barbecue, lechon kawali, kikiam, at iba pa.
Maraming maraming salamat po at naging successful po ang event na ito, ang Pinasayang Pasko sa Paris. The first edition na talaga naman pinaghirapan po namin. Baka magkakaroon na po tayo ng second edition, malay po natin, pinagpaplanuhan na po namin. But of course, with sa mga tulong po ninyo, magiging successful po ulit ang mga programa po namin iyahan para sa inyo.